Malugod na tinanggap muli ng World Boxing Council o W B C si Ryan Garcia matapos alisin ang ban sa kanya kasunod ng matagumpay niyang rehabilitasyon. Ayon kay W B C President Mauricio Sulaiman, ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jonas Lavarias.
Opisyal na ang inanunsyo ni World Boxing Council o W B C President Mauricio Sulaiman ang pagkakatanggal ng ban kay Ryan Garcia matapos itong matagumpay na makumpleto ang kanyang rehabilitasyon. Sa pahayag mismo ng W B C sa X, sinabi ni Sulaiman na bumoto ang W B C Board of Governors pabor sa pagbabalik ni Garcia matapos itong matagumpay na mapatunayan ang kanyang pagbabagong anyo. Ipinahayag din ni Sulaiman na malugod nilang tinatanggap si Garcia pabalik sa organisasyon at umaasang magiging mabuting huwaran ito para sa mga bagong henerasyon ng mga boksingero. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung bibigyan ng W B C ng top fifteen na ranking si Garcia sa welterweight division, ngunit ayon sa mga ulat, nakikipag-usap na ang kanyang promoter na Golden Boy Promotions sa Premier Boxing Champions para sa isang posibleng laban kontra sa kasalukuyang W B C welterweight champion na si Mario Barrios sa February o March sa twenty twenty-six. Ayon sa mga ulat, sakaling hindi mapasama si Garcia sa top fifteen na ranking ng W B C, pinapayagan pa rin siyang lumaban sa titulo dahil sa kanyang kasikatan at malaking market value. Ito ay sa kabila ng pagkakaroon ng mandatory challenger na si Souleymane Cissokho. Matatanda ang sinuspende at pinatalsik si Garcia noong Hulyo twenty twenty-four dahil sa pagpapahayag ng diskriminasyon sa kulay ng balat na kanyang ginawa sa social media. Sa kanyang reinstatement, umaasa ang W B C na magiging inspirasyon si Garcia sa mga kabataang boksingero at magsisimula ng bagong yugto sa kanyang karera. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.